Trending na naman ngayon ang TV host actress na si KC Concepcion matapos makitang magkasama sila ng ex-boyfriend na si Aly Borromeo. Mukhang unti-unti nang inilantad ni KC Concepcion ang kanyang relasyon sa football star na si Aly Borromeo. Maraming netizens ang naniniwala na matagal nang nagkabalikan ang TV host actress at ang dating team captain ng Azkals. Patunay raw dito ang Instagram post ni KC nitong nagdaang weekend, kung saan makikita silang magkasama sa isang event. Sa video na ibinahagi ni KC, makikita si Aly bilang isa sa mga groomsmen sa kasal ng isang non-showbiz couple na sinasabing kaibigan nila. Makikita rin silang magkatabi sa wedding reception, kasama pang Azkal player na si Anton Del Rosario. May larawan pa si KC kasama sina Aly, Anton at iba pang mga guest. Hindi ito ang unang pagkakataong naispatan silang magkasama. Last year, napansin ng netizens ang pagsasama nila sa Paris, France noong August 2, 2024 at noong October 7, 2024. Muling nag-post si KC sa Instagram tungkol sa Azkal Celebrity Cup kung saan naglalaro si Aly. Sa social media, maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang suporta sa dalawa. Ayon sa ilang followers ni KC, bagay na bagay daw silang dalawa at sana nga ito na ang pagkakataon para sa isang pangmatagalang relasyon. May ilan pang nagsasabing tila itinadhana talaga ang kanilang pagbabalikan, lalo't na't matagal nang lumipas ang kanilang hiwalayan at ngayon ay tila binibigyan sila ng bagong pagkakataon. Matatanda ang taong 2018 nang ibinalita ni KC ang hiwalayan nila ni Aly matapos ang 2 taong relasyon. Sa isang panayam noon, inamin ni KC na naghiwalay sila ng maayos at nanatili silang magkaibigan. Sa isang IG post, sinabi niya, "If the stars choose to align us together again in the future, then why not? Who knows what will happen then? Timing is everything." At mukhang dumating na nga ang tamang timing. Marami ang nag-aabang kung kailan aamin ang dalawa ng kanilang tunay na estado. Totoo nga kaya ang forever na this time para kina KC at Aly? Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!